Iba't ibang uri ng commemorative coin na nabibili sa mataas na halaga, mga ka-coin collector. Kung interesado ka po dito sa ating mga commemorative coin, ay unawain niyo po mabuti para malaman niyo po kung ano po ang mga hard to find at semi-hard to find. Magandang araw po mga ka-coin collector. Ito nga po tayo, hawak po natin ang iba't ibang klaseng commemorative coin na pwedeng bilhin sa mataas na halaga. Unahin po natin itong commemorative coin five peso seventieth anniversary. Kung makikita niyo po dito, ito po yung commemorative coin na inaalay natin sa Leyte Gulf Landing. Ito po yung kay Mac General MacArthur na I Shall Return. Ito po ay ginawa pag-alala sa ika seventieth anniversary po ng ating kalayaan. Ito po nineteen forty-four to two thousand fourteen. Makikita niyo po sa kanyang harapan. At sa kanyang likuran naman po, makikita nyo ang five star at ang Field of MacArthur Douglas five peso coin. Ito po, kung mayroon ko po kayo nito, ito po ay bibili sa inyo sa halagang five hundred hanggang eight hundred pesos, mga ka-coin collector. Basta po yung brilliant condition at talagang napakaganda pa ng kondisyon at pwede pa pong i-frame. At ang pangalawa naman po natin commemorative coin ay ito po si Apolinario Mabini. Ito po ay ika one hundred fifty years na paggunita sa kanyang kabayanihan. Ito po ay ginawa noong year eighteen sixty-four hanggang two thousand fourteen. Bali ito po ay commemorative coin na one hundred fifty years. Yan po. At ang pangalawa naman po ay ito pong si General Antonio Luna. Ayan po. Ay si General Miguel Malvar pala po. Ayan po. Ito po ay ginawa din ng ika pag-alaala sa ika one hundred fifty years na anibersaryo. Ayan po. Ginawa po ito itong year two thousand fifteen po mga ka-coin collector. At ang pangatlo po natin commemorative coin sa ten peso ay si Andres Bonifacio na mayroon nga din pong commemorative coin na ten peso coin. Ito po ay ginawa ng year two thousand thirteen. Pag-alaala din po ito sa kabayanihan ni Andres Bonifacio. Kung mapapansin nyo po, ito pong apat na commemorative coin at isa pa po pala si General Antonio Luna. Ito po ay ginawa noong taong two thousand sixteen po mga coin collector. Ayan po, makikita nyo. Yan po, ito po ay pag-alaala sa ating mga bayani na nagligtas sa atin sa ating pagkakasakop. Kaya po kung meron po kayo nito mga gantong klaseng barya, ay mag-message lamang po kayo sa ating F B page Coin Collector at bibilhin ko po sa inyo ang inyong hawak na barya, lalong lalo na po kung mga brilliant condition at brilliant and circulated. Ang presyo nga po pala nito mga commemorative coin na ito, ang isa po nito ay aabot po sa halagang five hundred hanggang eight hundred pesos. Depende po sa kondisyon ng inyong barya. Kaya kung meron po kayo itong apat na klase ng commemorative coin na kompleto po, ay bibilhin po sa inyo sa halagang two thousand pesos hanggang two thousand five hundred. Basta po magandang kondisyon at nakalagay po sa isang blister pack, mga ganito po. Na nakalagay po sa ganitong lalagyan. Mas maganda po sana kung nakalagay sa ganitong lalagyan para po mas mai-preserve po natin ang ayos ng ating baryang hawak. Ayun lamang po mga ka-coin collector, sana po ay may natutunan kayo sa ating video. Marami pong salamat.